Ngayon guys, nandito tayo sa bagong palengke ng Olongapo kasi may pipick upin kami. Ayan, what time is it na? Mag-alauna na. Alauna na pala.
Ay na. Babay na lang.
Kaya 100 lang, ate.
Oy!
Ay, hindi, bili muna tayo ng gulay.
Yun yung mga ano, hindi, unahin mo na yung ano.
Hindi.
Itag 250 mo na, 250 mo na.
Yung gulay na lang.
Madali lang sayote.
Hindi, gaga. May listahan siya dito ng gulay. Tapos yung tira yung pambili ng baboy. Dito tayo sa may suki.
Huwag na masyadong madami, ha? Kasi yung budget mo, 1,000 lang talaga.
O, ano lang ba tira na lang?
Sarap. Ito kami sa suki namin. Ito si motherfucker, nagpupulbo, oh. Oh, yan, di ba? Oh.
Ay, mga
Tangina, buhay pa yung eyelash mo.
Siyempre, bago.
Ayan. Ano lang.
Bago yan.
Isa lang.
Parang pang ganyan.
Hindi pa nga, kunti lang, bi, kasi ano, nagtitipid kami for today's video. I love you. Bye-bye.